Nandito ako sa ano, punta lang tindahan. Grabe ang lamig mga mad. <laughs> Tingnan mo. Nanginginig talaga ako. Welcome to my another vlog again. So for today's video mga jay, bibili ako ng tomato paste. Kasi wala nga kami tomato paste sa bahay. Naubusan kami. So nagpunta ako dito. Bibili ako. Grabe ang lamig. Ah, nanginginig talaga ako. So dito ako punta sa ano, parang seven eleven sa Pilipinas. Ano to? Dito is ano, Bakala. Parang hindi ka gagalaw dito sa sobrang lamig. Dito tayo sa loob guys. Hanap tayo ng tomato paste. Ano lang to, para siyang seven eleven. Dati meron dito ano, Lucky Me. Ngayon wala na. Noodles. When Majun? Salam. When Majun?
Hmm?
Majun.
Are you طماطم؟
Mm.
تعال.
When? <laughs> Wahid habacham.
مية.
Na?
مية.
Mia?
إن شاء الله.
Wahid Mia?
ان شاء الله. كم فلوس مالك؟
Plus. Mga burikat, so for today's video, pupunta naman tayo ng tindahan. Mamili na naman tayo ng dapat bilihin kasi inutusan tayo ng amo ko. So samahan nyo ako, punta tayo ng tindahan. Hello mga burikat, welcome to my another vlog again. So for today's video, pupunta na naman tayo ng tindahan. So grabe ang lamig dito, naka-jacket tayo always kasi winter na nga dito. So samahan nyo ako, punta tayo ng tindahan. Mga burikat, kita nyo yung view, ang ganda. Diba ang ganda ng view? Hmm. Ganda. Maganda dito sa Kuwait pag taglamig. Ganda ng garden nila dito. Lagi ito nakikita sa tuwing may video ako kasi lagi ako dumadaan dito mga burikat. Ganda ng garden nila. Meron silang kamatis, jerjer, berber, talong. Ayan dyan oh. Grabe, ang lamig. Alas onse trenta dito, pero malamig siya kasi nga winter na dito.
Grabe talaga ang init. Ang ganda tingnan ng view ng mga punong kahoy na yan, oh. Parang nasa abroad lang <laughs> tayo. Alam niyo yung nasa ano, Korea. Kaya hindi siya nagbo-bloom. Ganyan siya, namatay na nga, oh. Sa Korea, sa Japan, di ba may nagbo-bloom doon na ng mga ano, puno ng kahoy. Ang ganda. Oh, grabe ang lamig, guys. Parang andito tayo sa ano, oh. Mm. <laughs> Grabe talaga maganda dito sa puno ng kahoy. Oh, andito na ako sa labas ng Jamia. Ito na naman yung fountain. <laughs> Palagi yung nakikita. Ang ganda ng labas ng Jamia dito, no? Ganda siya. I saw you. Yan. Ay, pangit. Ito. Tignan ko muna yung loob. Ito isa lang. Bili tayo dito ng zayton. Mga cheese. Hinahanap ko is ano, zayton. Yun, oh. Ay, meron Morocco. Ito. Ate ni Morocco. Nos kilo. Ganda, oh. Maganda tong zayton na to. Hello. One dinar, five hundred fifty-five. Ah, okay. Yeah. Sale, oh. Puro yan dito, sale. Ay, ng ano, talong. Ay, merong kape. one dinar eighty. Bili tayo talong, talong, guys. Doon yung talong sa dulo. Yung talong. Maganda tong ano, oh. Magkano kaya to? Ay, ang mahal. Ang mahal nito, oh. So, bili tayo ng talong. Kunti na yung laman. Magkano?
Hmm, bibili tayo ng pilpil. Ako mga marites, di ba nagpunta ako ng tindahan. So, din ako naka-video kanina kung ano yung pinamili ko. Nagdiretso na ako luto. So, ito yung niluto ko na ulam nila, madam. Rice na may onion sa taas. Ako ng ulam namin. Ito yung ulam namin. Chicken. Ayan, oh. Yan yung chicken na ulam namin. Salad namin tatlo. Ako si Mina, tsaka si Regine. Ito yung aming tanghalian. Ako nang dadalhin ko doon pag kumain sila. Ito yung atsar ni Madam. Ito, ito yung sauce ng salata na ginawa ko. Maabots. Ito, yan. So, nakaprepare na lahat. So, ngayon, maghugas ako ng plato. Salad na huli ko na nilagay. Ito yung salad nila, Madam. Sa amin yun yun kanina. So, ito, nakaprepare na lahat. Hugas na ako ng aking pinaglutuan. Mainit. Mainit dito, pero ano, ansin po mainit na malamig. Ito yung nakakasakit. Kasi ubuhin ka nito. Kasi yung, yung weather, maganda. Masyado yung matingkad yung araw, pero malamig siya. Maghugas muna ako. Mag-serve na lang ako mamaya ng pagkain.
Kaya ngayon binansagan, kalapating mababa ang lipad. Magdalena, ikaw ay sawing palad. Kailan ka nila maiintindihan? Magdalena, ika'y kapos palad, bigo ka pa sa pag... Kanami sa akon nga kanta. Kailan ka nila maiintindihan? Magdalena, ikaw ay sawing palad. Kailan ka nila maiintindihan?
Kailan ka nila maiintindihan? Andiyan na si Kain. Mang Inasal. Ito yung tanghalian. Gulay. Diet ako ngayon. Gulay lang tsaka manok. Salad. Sili.